siya kiti kadindin na nila kay mo ijay e. Paris iso nga madina na kang awawidan and ayop ka nga papa Alam madam iso ka nakamata ni serenity kwa dakil suso na oh amin di ring ha dalosam nga nalaing tabaka biglang nga dati sumangpet nga bisita tayo ka kababai. madam api asino ayati asasahan nyo nga bisita awam mat ng malay mo nga lang nga ba? diba? nag o -e kay mo, madam? Sige ka din, Agdaluskan. Oh, hi. Hello. Yes. Asino ka? Ah, adda nga talaga bisita na. Sika, madinak talaga am amo -am Pero siya, am amo -am ka. am amo nak? Juan, am amo am -am ka. Siya kiti, ka din din na nila kay mo IJ e. Paris iso nga madina na kang aw awida na <laughs> ah in short kabit alam madam in na kami ni seren tiki kwa takil susu na man lagay si ka nga babae ti makay gapo na iso nga hana ko niya awida nila kay ko nagpuskol matitirupa magpakita pa'y kinyang si kay ti mo kay gapuna iso nga nga si nagbanagan ti relasyon mi nga duwa correction dati nang hindi maganda ang relasyon yung dalawa amok aming nga istoryayo pasalamat ka nga ta padpadalhan na kapay lang. <laughs> hanga ipatulfo kay nga duwa idemanda kayo. oh go ahead pero hindi mababago nun na ang katotohanan na ako pa rin yung pinili <laughs> Ayup ka nga papai Awan papai mo Gaya dogad, Gatal Oh, anyaman ti iyawag mo kinya kapit, mistress Wino ori niya nga iyawag mo kinya kakaya mo At least, ako pa rin yung pinili <laughs> Ape, aya Anya pala ti inyumay mo dito awan lang, umayak lang dito, itapno, makita ka, kintapno, ipakaamok, eh, kinyam nga, han ka, na ni, lakay Monta. ako nang bagong mahal niya, or kaya, minahal ka ba talaga niya? <laughs> At para na rin makita ko kung, Gano ka kaganda hanggang mga talaga na pintas o rege picture, lalong-lalo na sa personal. Amom ka di, nga hanlang nga siyak iti na ka na datang lalaki at dapat iti sa bali. Ay, amok! Sabi ko nga sa'yo kanina, di ba? Alam ko lahat ng istorya nyo. Sino ba tuktok yung ni Maita? <laughs> anyway, nice to meet you. Mm, anyanagan mo ulit. <laughs> Pumanaw kan. habang nasang putak pa. Daba ka no? Anya, di ba? ka. Okay. Isa na ba iti katulong mo? Uwan, chak madam. Oh, nice. Yung kaichismis na gini karubayo dati nga pasamak. Tapno, ma'am wanda nga. Hangawi asawa na datang nga babae. No need na madam. Mga kasapulan nga ma'am pa pwede sa Bali. Okay. Di, naam mo kaya't di. Shak ti mapan mangi baga di karkaruba. Anyway, bye. Nice meeting you. <laughs> Hayop ng babae. Paskol rupan. Okay ka lang, madam. Ang mamabalin dati, lagring. Ang kutsang kaya, Matayak san. Madam, numatay kayo. din na nga bagdanukan, danukan. Mapakasaran na no kay Ayaan. Ang kong ipadlupos. Ang papalipan. Pada kami nga forever nga miserable ti biag na kasta ko ma ah, madam impa ka iyo ko mati kinatang iyo si tatay awang kay mo bigla akay ah, kison, nga nakasumpat unay kinya na kit sa pala ko malagri tawad iti sa bali nga taong makamuda ating pasamag ti ko nakabapain depende a ah, madam kung nangarog yung babae tayon isuna iso ka ti mapan mangi kita karkaruba. Kano, adag damag ako, di magakipod no. Talaga ka di nga hangkang mabilinan ng lagring. Uray tatalang, lang, uray tatala. Joke lang madam, ito naman di lang mabero. <sighs> Tatangarod madam, amoy yung tirik na natin mag-agawan. <sighs> nadagsanan ti kung kulagri pero may launay ato nga samsamra kiti ko hamo nga na yun, <tip> Itambla ni madam aya <tip> <tip> nagsubli malaki niya na di inaramid <tip> dalusa man lang <tip>